Hello mga ka-cakes ni Lei, kamusta kayong lahat? <laughs> So ito na nga, meron na naman tayong i-unbox. O di ba? Napapadalas yung pag-unbox. <laughs> Ang gastos ano? Hindi naman, hindi to gastos guys. Ano to? Another business expansion. O di ba? Taray! <laughs> Magbi-business expansion. Hindi, magka-come up kasi ako ng bagong ititinda. O di ba? Hindi na nga magkanda ugaga, magbabago na. May additional ititinda na naman. Eh, syempre kung saan may trending, di ba? Hindi naman totally trending. Kung saan, kung alam natin doon tayo kikita, eh, sa tingin natin, edi for the go. <laughs> So, ito na nga, samahan nyo akong i-unbox itong, ano na to, box na to, natural. <laughs> Hindi, ito nga siya. Pakita ko lang sa inyo. Actually, pinurchase ko lang ulit to sa online app dahil nag-birthday nga si Lazada, o di ba Lazada. At ang laki ng discount na nakuha ko dito, guys. Actually, sa lahat ng mga nakita kong supplier nito, kahit sa marketplace, sila ang pinakamura. At talagang nagamit ko at napakasulit ng kuha ko dito, guys. So, ito na nga, pakita ko lang sa inyo. Ito ay waffle baker or waffle maker. Kasi yung sa box niya nakalagay, ano eh, waffle baker. So, di ba? Di ba? I'm a baker. <laughs> So, kasama nga yan, nagdagdag na rin ako nito mga canister. Pero nakakaurat kasi yung isang canister may damage. Pero hinayaan ko na. Bahala na sila dyan. <laughs> Ito naman mga canister na to, paglalagyan ko kasi ito ng mga aking patopping sa ating scramble. O, di ba? Actually, dati na ako nag-i-scramble. Kaya lang medyo pasulpot-sulpot yung pag-i-scramble natin kasi nga, di ba, wala naman tayong tao, nakasulong na magdi-deliver. Kumbaga, kung sino na lang yung nagwo-walk-in dito. At kapag naisipan kong mag-post, eh, doon na lang. Pero ngayon, may nakausap na akong makakatulong ko sa aking munting negosyo, di ba? So, ito na nga, hindi to kaluhuan at hindi to kagastusan. At sa mga maniningil dyan, wait lang kayo. <laughs> Wait lang muna, wag muna kayong maningil ng utang ko. <laughs> Standby muna. Actually kasi, mas ginusto ko kasing eto nga, di ba, kumuha nga ako ng freezer nung nakaraan. So ngayon, ito naman tong ating waffle maker. Kasi gusto ko yung mga ititinda na matagal ang buhay. O, di ba? Ang tara. <laughs> Yung bang tipong hindi agad madaling masira. Kasi si cakes, alam naman natin, may mga lifespan lang din yan. Ito, katulad nga nito, si waffle maker. Meron ako mga gustong i-ano dito, parang Belgian waffle, mga ganon, croffle. So, abangan nyo, nagka-come up na ako ng recipe and also naghahanap ako sa mga suppliers. Do, eto na nga. So, ngayong araw, meron nga rin tayong order. So, shout out nga pala at flex ko nga pala itong si Doktora na kapitbahay ko dito sa Building 10. Ayan, taga Building 10 si Doktora. Ayan, so nag-PM siya kahapon. O, di ba, for the go. Kinabukasan, may cake order. <laughs> Pero syempre dahil gipit tayo, di ba? Alam niyo naman pag gipit, syempre doon tayo kakapit sa rush. <laughs> So anyway, ano lang, napakasimple naman at buti na nga lang meron tayong cake available, o, di ba? Ito yung mga kagandahan na kapag meron tayong stock dyan sa freezer, taray, talagang makapag-freezer. <laughs> O, di ba? Flex na flex. Hindi, I mean kasi talaga yun talaga yung mga naging purpose ko, yung kapag kami naghahanap sa'yo ng cake, hindi ka na maaaligagang mag-bake ng the day, on the day kasi meron ka ng stock. Ay kasi naman, 'di ba, ang ating mga moist chocolate cake, kaya siyang ma-store in a freezer ng up to 1 month basta properly stored siya na naka-cling wrap, tapos naka-airtight pa siya bago mo siya ilagay sa loob. Talagang yung freezer na to more on ano lang siya, for cakes purposes lang talaga. Kasi yung isa kong ref na may freezer yun sa mga meat na yun, mga stock naming meat, mga ganon. So dito mga yellow, graham, cheesecake, yung waffles, cruffles, and everything. Marami pa akong mga ika-come up na ano. So ito nga yung design na napili ni Doktora. So rosette-rosette lang naman siya. At ang ginamit ko ditong tip is 2D. Alam niyo naman guys na kapag aside sa 1M, maganda rin talaga ang 2D na gamitin pang rosette or pang roses. Kasi talagang yung pagka ano niya, 'di ba? Basta yan. <laughs> Di ma-explain. So ayun na nga, napaka ano lang naman niya. Medyo makain lang talaga to sa icing pero for me, sulit naman yung price na binigay ko dito kay Doktora. At saka, sana nagustuhan mo, Doktora, at saka ng iyong daughter. Shout out kay Attorney Hansel na kanyang baby girl. Ayan, so lawyer yung kanyang ano ko, di ba? Kabugera yung mga kliyente ko, doktor at lawyer. Nakaka-inspire ano, na may mga nagtitiwala sa ating mga talagang professional. Iba-iba talaga, makaka-encounter ako as a baker ng iba't ibang tao dahil sa pinili kong itong landasin, o di ba? <laughs> Hindi talaga natin masasabi, 'di ba, kahit anong mga courses or anong ba yung tinahak natin, darating pala yung time na iba pala yung ibibigay sa atin ng Lord. Kung ito pala yung para sa'yo, eh dito ka na. Actually kasi ano ha, ang purpose ko rin kasi, syempre, aside sa nasa bahay lang ako na gusto kong kumikita, eh, siya yung matutukan ko at ma-hands-on ko yung mga anak ko. Syempre, yung time na wala naman din kasi ang ibang mag-aalaga sa kanila, na kahit alam yung pagod na pagod na at aligaga, yung ikaw lahat. <laughs> Hindi naman tayo katulad or pare-pareho ng sitwasyon sa buhay na meron kayong mga kapatid, pinsan, nanay, tatay, lolo, lola na pwedeng mapagbili. Meron naman akong in-law, kaya lang hindi na rin kasi, di ba? Siyempre, responsibilidad namin ito, ba't naman ibibigay <laughs> pa ako sa kanila? <laughs> So kami na at ako na lang, or kami na lang din talaga ni Alvin gumawa ng way kung paano namin ma-handle yung mga anak namin na kahit paano may isa sa aming naka-hands-on. So pinag-usapan namin yon na Hindi pwedeng dalawa kasi ang hirap talaga. Kasi nasubaybayan ko rin nung dalawa kami nag-work noon. Tapos yung nanay ko ngayon nag-aalaga. Kaya pinapaano namin si Aljur. Basta yun na yun. <laughs> So sinasabi ko sa inyo, hindi tayo pare-pareho ng sitwasyon. Hindi, kung swerte ka at meron kang mga kapatid, kapamilya, kamag-anakan na nakakatulong mo or nakakaano mo sa mga anak mo na pag-aalaga o na pwede mo silang mapag-iwanan, abay napakaswerte mo dahil hindi tayo pare-pareho, 'di ba? So, ayun na nga, share ko lang, maikwento ko lang din. Natutuwa ako kasi meron pala akong mga viewers at <laughs> followers, batchmate, friends, and everything na dahil sa pag-video-video natin, nakakatuwa kasi nakaka-inspired tayo ng iba. Yun ang purpose natin sa ating mga pagbablog. Ganun naman, di ba? Kaya tayo nagbablog to inspire others. Don't think that someone copying you or naiinggit or anything else. Di ba sabi na nga nila, maganda yung may tamang inggit, hindi yung inggit, pikit, hindi ganon, huwag ganon. Tanggalin natin yan sa mga loob-loob natin kasi mabigat yan sa buhay. <laughs> Lalong lalayo sa atin ang blessing. <laughs> Maging masaya tayo kung okay lang yan, kung yung kapitbahay mo or ako, aminado ako, dati lang naman akong reseller na naging baker. Okay lang yan kasi naka-inspired ka ng iba. Kaya nga, si Langga, napaka-lodi ko talaga kasi yung mindset niya, ibang-iba kumpara sa mga ibang baker. Tora. <laughs> Hindi naman kasi, ayun na nga, ito napakita ko na sa inyo yung mga final look ng order natin for today. So, meron tayong dalawang dog cake. So, susunod na lang ako ulit magkukwento. Ayan, so, ongoing pa rin po ang pagtanggap ko sa mga dog cake, sa mga dog lover dyan. Ayan, pwedeng pwede po kayo mag-place ng order at least 2 days before. Huwag naman pong same day kasi talagang karot at fresh bake po talagang ating dog cake. So, yun lang for today's video. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye!